Morning. Kita. Hi guys. Good morning. Kain kami ng agahan. Mga on. Mangantayon. Mekeni, mekeni.
Ito yung pabuo.
Pamahaw special. Eh, hindi kasi yan. Mga
Adobo.
Ang dami hindi.
Ulam namin. Tapos ampalaya. Ay. Ako konti lang din kinakain ko sa almusal. Kasi malaman lang yung tiyan ko sa umaga. Okay na ako.
Ay, sa ulo, pag walang almusal.
Baka mag-ano, pinipilit ko lang kumain eh. Para makumpleto ko yung 3 times a day.
<laughs> Hindi ka ba tabi?
Para maging tao na ako.
Pwede ka naman kasing ano, kanin ka sa umaga. Sa gabi, huwag ka nakakain.
Ang gutom, be. Gusto ko pa nga magdala sa ano, gusto ko pa nga magdala sa taas ng kanin. Kasi maaga nga kami doon naghahaponan, di ba? Alas 5 kumakain na kami. Hanggang gabi na yun. Kaya gutom na ako.
Kasi wala nang dinner na.
Kasi hindi sila nagdi-dinner na. Yun na. Tanghalian, hapunan na nila yun.
Tatay, 3 times a day. <laughs> No? Pag Ramadan, twice a day lang yun. Full tank naman yun sa Ramadan eh.
Kaya ano, ang ito. Biskwit, biskwit na lang ako sa gabi pag nagutom ako. Kain na lang ako, tapos dala akong tubig doon. Biskwit. Hello guys. <laughs> Nakakailan ba tayo sa isang araw? <laughs> Andito ako sa mi shop. Walang kilay si ate girl. Putol ang kilay. <laughs> Umaga pa kasi. Hindi pa nakaligo. So, andito ako sa mi shop. Lilinisin ko to dito. So, tara. Lamig.
Show me, show me what you got. Show me, show me, yeah. Show me, show me what you got. Show me, show me, show me what you got. Show me, show me what you got. Show me, show me what, yeah. Show me, show me what you got. Show me, show me, show me what you got.
Tapos na tayo. <laughs> Mabilis lang kasi hindi masyadong madumi. Yan. Okay na, wala nang kalat. Sa iba naman, sa ibang kwarto naman.